Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Hinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa R S B S A. Ano nga ba ang R S B S A? Ang R S B S A o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Step one. Ihanda ang mga kaukulang dokumento gaya ng orihinal na kopya ng titulo ng lupa o anumang katibayan ng pagmamay-ari ng lupa. Orihinal na government I D at latest two by two I D picture. Step two. Pumunta sa inyong City o Municipal Agriculture Office na nakakasakop sa inyong sakahan. Kumuha at sagutan ng R S B S A Enrollment Form. Step three. Pagkatapos sagutan, papirmahan ang form sa inyong barangay chairman, City o Municipal Agriculturist, at City o Municipal Agricultural and Fishery Council Chairman. Step four. Isumite sa City o Municipal Agriculture Office ang kumpletong nasagutan na form kasama ang iba pang mga kailangang mga dokumento. At Step five. Kunin ang R S B S A Enrollment Stub na magsisilbing patunay na rehistrado ka na at upang maging kwalipikadong benepisyaryo ng anumang programa ng kagawaran. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office twelve.
Mga dapat tandaan sa panahon ng El Nino. Sa mga nagsasaka, gumamit ng mga drought-tolerant at early maturing na variety ng binhi. Pangisdaan naman ay dapat gumamit ng aerator upang maikalat ng husto ang oxygen. Suriin ang pond at siguraduhin wala itong tagas. At sa inyong mga alagang hayop, kailangang maginhawa ang kulungan at ugaliin ang pag-iimbak ng malinis na tubig. Para sa karagdagang kaalaman, makipag-ugnayan sa aming tanggapan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Ano nga ba ang bird flu? Ito ay isang nakakahawang sakit sa mga ibon na dulot ng influenza type A virus ng mga domestic at wild bird. Maaari itong maging sanhi ng malubhang sakit o biglaang pagkamatay ng manok, itik, bibi, pabo, kalapati, gansa at maging ng mga alagang hayop. Maaaring maisalin ito sa iba ng sinumang humawak sa apektadong ibon o napunta sa isang kontaminadong lugar. Tayo'y magtulungan upang bird flu ay maiwasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Region twelve.
Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African Swine Fever. Huwag pakainin ng kaning baboy, i-disinfect ang kulungan, maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng A S F.
Be safe, be secure, be A S F free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Manood, makibahagi at maging produktibo. Mga ka-agri, handa ka na bang muling matuto? Narito na ang mga panibagong episodes na tiyak na makakatulong sa inyong pagsasaka. School on the Air, o S O A on Rice Production.
School on the Air.
Isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya, mga ka-agri. Nais ko rin pong batiin lahat ng mga ka-agri natin na nagmula sa iba't ibang probinsya dito po sa Rehiyon dose at sa mga ka-agri natin saan mang dako ng Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo po ngayon ay nakatutok sa ating School on the Air na mapapanood via our official Facebook page, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN, sa ilalim po ng Department of Agriculture Regional Field Office twelve na pinamumunuan ng ating Regional Executive Director, Roberto T. Perales. Sa nakaraang episode ay atin pong tinalakay ang pinakaunang palay key check o ang ating key check number one, ang pagpipili ng binhi at variety. Alam po natin na sa episode na yon ay madami po tayong natutunan ang ating mga S O A enrollees at syempre ang mga ka-agri nating patuloy na tumututok sa ating programa. Ngayong araw po ay makakasama muli natin si Sir Blas Sumaculob, ang Rice Coordinator ng O M A G Lebak, upang talakayin ang panibagong topic sa ating Palay Check System. Sir Blas, magandang araw sa inyo.
Yes, magandang araw, Ma'am Shin.
Oo, maraming salamat at pinaunlakan po uli ninyo ang aming imbitasyon, ano?
Yes, uh,
Pero bago po ang lahat, Sir Blas, abatiin po muna natin ang ating mga netizens na nakatutok dito sa ating School on the Air.
yes, sa muli no, ma- magandang araw po sa lahat nating mga ka-agri dito sa Rehiyon dose.
Sa episode po natin ngayon, atin pong pag-uusapan ang key check number two, ang paghahanda ng palay. Ano nga ba itong kahalagahan o gaano kahalaga itong ating key check number two, Sir Blas?
Yes, okay. So ngayon naman po, Ma'am Shin, no, uh, tatalakayin natin yung uh, key check number two ng ating palay check. I- isa na ito, Ma'am Shin, sa pinaka-importante rin na key check na dapat uh, i-apply talaga ng ating mga ka-agri.
Mm-mm.
So ano nga ba ito, no? Yung paghahanda sa ating palayan. Oh. May kasabihan dito na after final leveling, no, dapat wala tayong makita na mataas o mababa na portion sa ating palayan. So, Uh, Ma'am Shin, kung tayo po, uh, mga ka-agri, no, kung tayo po ang nag, uh, yung magsasaka, eh, alam natin mismo visible, no, sa ating palayan na kung maganda ba ang pag-level, no, ng ating palayan.
Mm-mm.
Kasi pag hindi, pag dito ka pa lang muna sa pilapil, makikita mo na, Ma'am Shin, yung parang may namumuong, may mataas at mababa doon sa ating uh, uh, palayan. Bakit nga ba natin, no, sabi natin, bakit nga ba natin i-well level o ayusin natin ang pagpatag ng ating lupa? Una, pag maganda yung ating palayan, maganda ang pagpatag ng ating palayan, mababa ang tendency na magtubo yung damo, Ma'am Shin. Then, madali natin i-control o i-manage ang mga kuhol, yung golden apple snail natin, no? Efficient nutrient uh, uh, utilization, ibig sabihin nito, pag lahat po ng porsyon ay may tubig, pag-apply natin ng abono, Ma'am Shin, lahat po maganda ang resulta pag, pag yung uh, ating uh, palayan is uh, maganda, no? Uh, uniform, no? And of course, makikita natin pag maganda paghanda natin ng lupa, makikita natin yung pagtubo ng ating palay, Ma'am Shin, no? Pantay-pantay sila, uniform, no? Uniform. And sa pag uh, sa pag-mature niyan, makikita mo ulit na sabay, sabay-sabay sila na mag, magulang, no? Timely harvesting, kaya nga sabihan natin na timely harvesting, harvesting kasi minsan, Ma'am Shin, halimbawa kung may portion ka na palaging matuyuan at may portion na hindi matuyuan, mm. yung una na maghinog o magulang na palay ay yung portion talaga na uh, palaging matuyo. So kaya nga sabi diyan, Ma'am Shin, mm. na kahit isang hektarya ka lang ng iyong palayan, makapharvest ka ng katatlo. So ang efficient mo sa harvesting is medyo uh, hindi natin ma-commit, no? Mm. So efficient on use of farm machinery, yun. Yan ang sabi natin, mm. kung wala ring tubig, no, hindi rin tayo maka-land prep. Mm. Kung sobra rin sa tubig, yun na, in, especially in uh, uh, harvesting, uh, pag maraming tubig, yung ating mga harvester, mechanical harvester ay hindi rin maganda yung ang kuwan nila, no? So una diyan, no, as a, uh, as a mga ka-agri natin, no, pag-control ng damo, yan talaga. Uh, una-una natin, ang, ang una talaga natin na problema sa uh, mga ka-agri is yung damo, no? Sabihan ko sa inyo na walang herb, walang uh, walang herbicide na maganda ang resulta kung walang tubig. Mm. Kung walang tubig naman o mahina ang tubig, kahit maraming tubig, pagpa, pero pagpatag naman ninyo ng inyong palayan ay hindi maayos, so ang iba na palayan, uh, palay nito ay kumbaga uh, naapawan na yung may mga porsyon pa na hindi natubigan. So ganun pa rin, Ma'am Shin. Mm-hmm. Kahit sprayan mo na ng herbicide, pag walang tubig, tubig, uh, tutubo pa rin yung mga damo, no? Yan ang yan ang kahalagahan sa kitsik na ito na dapat land preparation, okay?
So una, no, of course tayong mga ka-agri dapat linisin natin yung mga dike, no, yung ating pilapil, no, yung ating kanal, dapat maayos talaga para in case na magpatubig tayo, yung uh, sa tinatawag natin, Ma'am Shin, na seepage, no?
Mm. Mm. Mm.
Kaya uh, minsan uh, dito sa aming lugar, nag-aaway yung mga ka-agri natin, no?
Mm.
Dahil uh, ilang oras, ilang araw na sila nagpapatubig, hindi pa napupuno yung palayan nila kasi tubig dumaan lang, parang dumaan lang yung tubig kasi yung dike hindi nila naayos, no?
Mm. Mm.
Hindi, hindi, hindi nila na kwan.
Hmm.
Okay? So, kaya nga hinakayat ko yung mga ka-agri natin, no, Ma'am Shin, kasi minsan eh, ang ang mga ka-agri natin parang nagmamadali, no?
Mm.
Sabihin natin, land preparation parang one week lang, pero hindi nararapat, no?
Mm, mm.
Dapat, Ma'am Shin, hanggang twenty-one to thirty days natin in land preparation, no?
Mm. Mm.
May scheduling tayo. In zero to seven days, yan na ang schedule natin na dapat sana bungkalin natin, Ma'am Shin, no?
Mm.
Araruhin or wala, o rotovator yung gamit natin.
Mm.
Medyo makabagong teknolohiya na to, tayo ngayon, Ma'am Shin, na wala na yung medyo nawawala na yung manual, no?
Mm. Mm. Mm.
Manual na pag-araro. So ginagamit natin yung mga uh, rotivator na lang, no?
Pag-aararo. Mm. Mm.
After uh, after sa seven days, oh, yun naman, uh, first uh, first pass natin ng tinatawag na bao-bao or the power tiller.
Mm.
Then the second pass, yun na sabi ko, bakit nga araruhin natin? Bakit nga yung sabi na bao-bao tayo, no, Ma'am Shin?
Mm, mm.
Para yung sabi natin yung mga dayami, mga damo dyan, ma-incorporate, Ma'am Shin, no? Ma- ma-decompose. In addition doon na kung maganda ang pagka-decompose, maganda ang pagkabulok nito, Ma'am Shin, pagkahalo, imakahalo o makatulong ng nutrients sa ating palayan, di ba, Ma'am Shin?
Mm. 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 Hmm, mm.
So yan ang yan ang pinaka-importante dito sa key check na ito, no? Dapat uh, well preparation talaga tayo bago tayo mag uh, tanim kasi yan ay ang pinaka-importante, Ma'am Shin, no?
Mm. Mm.
So for direct seeded naman na ginagamit natin, Ma'am Shin, o, kasi, kasi kalimitan, no, hindi natin maiwasan talaga na may mga practice talaga yung mga farmer natin na gano'n, no, ng direct seeded.
Mm. Mm.
So gano'n rin, no? Dapat uh, well well prepare tayo, then uh, gumawa tayo, no? Alam naman natin mga ka-agri na gawa natin yung kanal, yung ating uh, uh, palayan para uh, doon mismo yung mga naiwan na tubig, maganda pagpatag, doon mismo magdaan sa kanal para in case na kung gusto mo patuyuan mo na yung palayan mo, matuyuan ka agad na para sa control ng snail.
Mm.
Alam natin ngayon, no? Kaya nga sabi ko sa noon na sa Key Check one, uh, kumbaga rekomendado na variety, pero ang iba kasi yung seeding rate nila, Ma'am Shin, sumusobra kasi may kasabihan sila, nagbibiro sila nga, sir, uh, uh, parang uh, parang may allocation niya dyan ang Ibon, may allocation dito ang daga, may allocation yung kuhol.
Mm. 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 Mm.
Kuhol.
So, imbis na forty kilos, sixty kilos gamitin, Ma'am Shin, ah, dagdagan ito, sir, kasi kainin pa kasi ng daga ito, kainin pa na.
Mm. Mm.
So, oh, yan.
Nag-anticipate na po sila, opo.
<laughs> Kaya yan ang problema natin.
Mm.
<laughs> Pero it's reality, Ma'am Shin, no? Sa sinasabi na namin, kaya dapat ganun, no? Maganda pag land prep, uh, maganda seeding natin, yung nga, pag, pag okay na tayo sa Key Check one, itong Key Check namin to, dapat mas okay pa tayo dito, Ma'am Shin. Okay? Yung schedule natin, no? Yung, yung kasabihan natin, Ma'am Shin, na pabalik-balik sa ating farmer, huwag masyadong mabilis, no?
Mm.
Kasi yung dayami, uh, sabi nila, uh, pagtapos ng harvest, uh, i-deliver ka agad kasi anong rason nila, ah, bukas sir, mag-land prep naman ako, magbao-bao naman ako, no?
Mm. Mm. Mm.
So, hindi pa nabubulok yung mga dayami, uh, another naman, no?
Mm.
Naga, na sila for another naman na mag-direct seeded ba o mag-transplanting sila, uh, Ma'am Shin. Yun, yun lang siguro ang kahalagahan, no, sa ganitong mga, sa key check na ito, Ma'am Shin, yung, yung dapat land preparation na twenty-one, uh, i-emphasize talaga natin, Ma'am Shin, yung uh, twenty-one to thirty days, no, na dapat yun talaga ang maximum date na hindi, uh, day, no, day na dapat makumit, makumit na talaga, ay makamit talaga natin na huwag pabilisan kasi yun, yun na uh, kung maganda pag land prep natin, ang, ang maganda yung binhi natin, so makakasabi natin na maganda pagtubo ng Ma'am Shin.
Mm. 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 Mm.
Yun, yun lang siguro, Ma'am Shin, about sa Key Check two, no?
Mm.
Oh, yun.
Ah, may pahabol po akong tanong sir, itong s- para po sa ating key check number two.
Yes. Mm-hmm.
Ah, ano po ba yung mga possibilities sir or mga rason kung bakit nagmamadali po itong ating mga farmer na magtanim?
<laughs> Ah, yes. Ah, medyo matatakil natin yan sa ibang kwan, pero pausa, paunahan natin, Ma'am Shin, no?
Oo. Oo.
Ah, ang iba kasi dito na irrigation, parang walang, walang kumbaga cropping calendar, no?
Mm.
Ang irrigation patuloy.
Mm.
Na ito naman si mga ka-agri natin, pabilisan kasi ganito, sir, mauna ako dito kasi ayaw ko na nasa peak season ako ng harvest kasi magbaba.
Mm. Mm.
Magbaba yung presyo. Yun ang una. Yun ang una, Ma'am Shin, no?
Hmm, mm.
Doon, doon sila mismo nagkagawan. Ang isa pa, ahabol ako, sir, kasi uh, yun, sayang, wala, nababili na lahat, wala na akong konsumo.
Mm. Mm.
<laughs> No, kaya, kaya minsan yan, yan, Ma'am Shin, no?
Hmm.
Kaya dapat sa atin rin mga irrigators, no, dapat scheduling talaga.
Mm. Mm.
Makontrol kasi yan ng irrigators, Ma'am Shin, eh.
Mm.
Nadepende yan sa irrigator. Pag ganun cut off dito, sino ba naman mag-land prep kung walang tubig, di ba?
Mm, mm, mm.
In case lang kung magulan. Oh, yan na po ang mga rason siguro, Ma'am Shin.
Mga ka-agri, huwag aalis dahil magbabalik ang School-On-The-Air o S O A on Rice Production makalipas ng ilang paalala.
Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African Swine Fever. Huwag pakainin ng kaning baboy, i-disinfect ang kulungan, maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng A S F. Be safe, be secure, be A S F free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Ano ba ang bird flu?
Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon na dulot ng Avian Influenza Type A virus.
Dapat ba itong ikabahala?
Oo, dahil maaaring ikamatay ito ng inyong mga alagang manok, itik, ibon at iba pang hayop.
Paano ito maiiwasan?
Palagiang mag-disinfect, paggamit ng personal protective equipment at i-report agad ang kahina-hinalang pagkamatay ng mga alagang ibon sa otoridad. Tayo'y magtulungan upang bird flu ay maiwasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Hinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa R S B S A. Ang R S B S A o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office twelve.
Maraming salamat, Sir Blas, at, ah, marami na naman po tayong natutunan dito po sa ating episode, ang ating key check number two, ang paghahanda ng lupa. O, ayan mga ka-agri, tatandaan po natin yung mga, ah, binili ng ating, ah, resource speaker ngayong araw. Pero bago po natin tapusin ang ating episode, Sir Blas, ay, ah, ano po ang, ah, final message po ninyo sa ating mga ka-agri nanonood at nakatutok sa ating School on the Air ngayong araw?
Yes. Yes, Ma'am Sino, yan, yan nga ang sabi natin mga ka-agri, no? Tandaan natin lagi, no? Uh, ito'y ang palay check is isang uh, gabay natin, no? Upang umangat, hindi na pabilisan tayo dito, no?
Mm.
Uh, sabi nila maraming cropping. Halimbawa, yung sinabi ko na kanina na walang control ang irrigation, anytime pasok, uh, pasok ang tubig. Pero kung kung i isumahin natin yan, Ma'am Shin, na in dalawang taon na naka-harvest ay naka, uh, naka ano yung tawag, nakatanim sila kaysa sa dalawang taon, ay dalawang cropping lang sa isang taon, no?
Mm.
So kung kumbaga kung yung harvest nila sa tatlong cropping at saka yung dalawa na nakapahinga yung lupa nila, maganda ang land preparation is mas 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 ma, mas Laki pa ang harvest ng dalawang cropping. Kaya uh, sana mga ka-agri, uh, sabi ko nga ang ating uh, uh, pangalawang key check na ito ay mahalaga talaga sa ating uh, pagpapalay.
Okay, once again, maraming salamat ulit, Sir Blas. At dyan po nagtatapos ang episode ng ating School on the Air. Maraming salamat po ulit at pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon upang maihatid natin ang mga impormasyong makakatulong sa ating mga magsasaka ng palay, lalong-lalo na po dito sa ating rehiyon. Para maging updated sa mga kaganapan sa sektor ng agrikultura dito sa Rehiyon dose, huwag pong kalimutang i-like, follow, and share ang aming mga posts via AgriTayo SOCCSKSARGEN, ang aming official Facebook page. At pwede rin naman po sa aming Instagram, TikTok account. At syempre, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN. Ito po ang inyong lingkod, Sheena Daroy Osher. Patuloy po ninyo kaming samahan sa mga susunod pang episode ng ating School on the Air. Sa muli, maraming maraming salamat po mga ka-agri. Sama-sama po nating abutin ang isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Dito lamang sa AgriTayo SOCCSKSARGEN.
Agri Tayo SOCCSKSARGEN.